Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome to my YouTube channel. This is DJ Master. Yon, isa na naman po tayong i-share natin sa episode na ito. Ito, kung gusto niyo ng mas mura, mas healthy na pagkain, ito. Panoorin niyo to. Ang ating lulutuin sa ngayon ay actually dalawang version gagawin ko, yung lumpiang sariwa. Ayan. Napaka healthy, practical, tipid sa budget. So dalawang version ang gagawin natin. Papakita ko sa inyo mga ingredients na natin patatagalin. Okay, ito yung ating mga ingredients. Okay, ito singkamas po ito. Iniwan natin ng ganyan, singkamas. Tapos kamote, sweet potato. Iniwa lang natin ng pahaba, pareho lang sa singkamas para pare-pareho. Tapos cabbage o repolyo, ayan. Hiwain nyo ng medyo maliliit lang, pino lang, yan. Tapos kailangan natin ng carrots, hiniwa natin pahaba. Etong tofu, yung tokwa, ayan, prinito natin, hiniwa natin maliliit lang. Pero hindi dapat, huwag nyo masyadong tutustayin kasi titigas, ganyan lang, katamtaman lang. Tapos meron tayong Baguio beans. Tapos kailangan natin ng medyo maraming garlic, bawang. Hiniwa natin ngayon, pinitpit, tapos sibuyas. Tapos itong annatto seed o aswete para sa pampakulay natin. Ito mamaya pang garnish natin yung dinurog ko na mani. Happy peanut lang po yan. Tapos kailangan natin ng peanut butter. Tapos cornstarch. Ayan. Tapos kailangan natin ng asukal na pula, brown sugar at asin. So basically, at saka tubig yan. Basically, ito yung ating mga ingredients. Dalawang putahe, o hindi putahe, <laughs> dalawang version ng lumpiang sariwa gagawin natin. Hindi natin patatagalin mga ka-DJ. Okay mga ka-DJ, yan, nagpainit tayo ng kawali. Oh, siyempre yung mantika pala, hindi ko na nasama kanina doon sa ingredients kasi kailangan yung panggisa. Lagay tayo ng konting mantika. Ayan. Ito, yung apoy, katamtaman lang natin mga ano yan. Tapos, kailangan natin maggisa. Ayan, sibuyas muna unahin natin. Ito dapat ang bawang, hindi masyado natin tostahin. So, bawang. Pasensya na, wala tayong tagahawak. Ako nagluluto, ako rin ang mahawak ng camera. Ayan. So, gisa-gisa lang tayo. Basically, ganun lang. Napakadali lang nito mga ka-DJ, pero masarap siya at masustansya at murang-mura. Ayan. Ito, kailangan natin itong tokwa. Ayan.
Okay. Ngayon, ang unahin natin sa gulay, yung matagal, ano, medyo matigas, matagal na lumambot. Itong singkamas unahin natin. Yan. Singkamas. Dalawang version kaya hinahati ko po. Yan. Ito yung unang version na lumpiang sariwa. Lalagyan natin ito ng peanut butter. Yan. By the way, kanina hindi ko nasama. Kailangan pala ng paminta. Yan, pampalasa. Lagyan natin ng konting paminta. Tapos, optional yung pampalasa. Ito, meron tayo. Hindi naman tayo na, yan, lagyan natin ng konti pampalasa. Okay. Takpan natin sandali. Saka natin balikan. Takpan natin sandali. Mga ka-DJ, lagyan natin ng konting tubig para hindi siya, ano. Tapos, sunod natin yung kamote. Yan, kamote. Kalahati lang kasi niluluto tayo isang version natin. So nga pala, doon sa isang version, gagamit tayo ng toyo. Nakalimutan ko toyo. So lagyan pa natin ng konting tubig. Tapos, takpan natin, tapos balikan natin. Okay mga ka-DJ, sunod na natin pala itong carrots. Sama natin. Para mas healthy. Ayan, mayroong beta-carotene panlaban sa mga sakit, katulad ng cancer. Yan. Napaka-healthy nito, masarap pa. Tapos, tipid pa siya. Balikan natin ng konti. Okay mga ka-DJ, Ayan. Medyo malambot na yung sunod na natin tong repolyo. Ito na Baguio beans. Ayan. Ay. Baguio beans. Tapos, lagyan na natin ng repolyo. Tapos, lagyan na natin ng tubig. Medyo mahirap lang. Very challenging kasi ako lang mag-isa. So, konti na yung tubig. Tapos, lagyan na natin ng itong ano, aswete para magkakulay siya. Ayan. Sinala ko na yung buto. Huwag niyo sasama yung buto ha. Ayan. Diba? Mas makulay. Mas masarap sa mata. Mas masarap kainin. Ayan. Tapos, lagyan natin ng asukal din. Konting asukal lang. Ayan. So, natin pampalasang konti pa. Ayan. So, ayaw nila masyadong malapot. Sabi ng misis ko, katamtaman lang. So, ayan. Tapos, kung wala pa asin, lagyan natin ng asin. Alalay lang sa paglagay ng asin, di bali ng ano. Ayan. Ayan, konti lang. Adjust nyo na lang pag medyo matabang yan. Ganun lang kasimple. Lumpiang sariwa version ni DJ Master. Yan, yan. Takpan muna natin, tapos balikan natin. Okay. Sunod na natin yung peanut butter. Ayan. Tansyahin nyo na lang. Medyo malapot siya. Okay. Takpan ulit natin. Balikan natin mga ka-DJ.
Okay, check natin mga ka-DJ. Oh, yan. This is done already. Yan. For plating na tayo mga ka-DJ. Yan. Usok-usok pa. For plating na tayo mga ka-DJ. Okay mga ka-DJ, ito na yung ating unang version. Ito yung lumpiang sariwa ni DJ Master. Yan. Gagawin naman natin yung pangalawa mga ka-DJ. Okay mga ka-DJ, ito yung isa pang version ng lumpiang sariwa ni DJ Master. Yan, nagpainit na tayo ng kawali. Lagyan tayo ng konting mantika. Ano yung apoy natin yan. Lagyan na natin yung sibuyas. Hindi natin ubos yung bawang. Yan. Mga ano natin mamaya sa... Ito, hiwalay ang sarsa. Ang pinagkaiba nito, igigisa natin yung gulay. Tapos, hiwalay yung sarsa at saka wala itong tokwa. Gulay lang. Okay. Sutay-sutay lang tayo. Uunahin natin ay singkamas. Ito kasi medyo matagal ano. Yan. Singkamas tayo. Yan. Singkamas unahin natin. At medyo mas matagal palambutin. Yan. Tapos, lagyan natin ng konting tubig. Tatakpan natin. Okay, pwede na natin lagyan ng mga pampalasa. Lagyan natin ng konti lang. Konting asin. Sauce. Huwag masyadong alata kasi may sauce pa to eh. Okay, tapos takpan natin mga ka-DJ. Okay. Balikan ko kayo. Okay mga ka-DJ. Sunod na natin itong kamote. So, ano ito yung konti, lagyan natin ng konting tubig. Ayan. Tapos, lagyan natin yung sunod itong ano. Lagyan natin mga ka-DJ. Okay. Sunod na natin yung carrots. Yan. Para hindi masyado, ano, medyo malutong-lutong yung carrots. Yan. Ganito lang kasimple mga ka-DJ. Makakating ka na ng lumpiang sariwa masarap. Okay, sunod na natin ang ito, yung Baguio beans.
Tapos itong repolyo. Kaya nasa sa inyo kung anong gustong version dito na gusto nyo gayahin. Ito, gusto ko rin kasi ito eh. Talagang ito. Actually, pwede ito lagyan ng ano, lumpia wrapper. Kaya lang, di na ako nakabili. Ibabalot mo sa lumpia wrapper yung itong mga gulay na ginisa. Saka bubuhusan mo ng sauce. Lagyan natin ng konti ano. Tapos, lagyan natin ng konting ano, asukal. Ayan. Hindi masyadong aalatan to, tama lang kasi gagawa pa tayo ng ano eh, ng sauce. Ayan pa natin konti. Okay, takpan natin, balikan natin mga ka-DJ. Okay mga ka-DJ, check natin. Malambot na yung gulay. Importante rito yung ano, yung singkamas. Tama-tama, medyo ano pa siya. Hindi siya overcook. Kailangan dito yung kamote malambot. Yung singkamas, makakain mo naman ng hilaw talaga yun, di ba? Mga konti pa siguro mga ka-DJ. Yan. Tikman natin yung ano kung alat. Medyo ano, dagdagan natin ng konti. Yan. Ang kulo lang to, okay na to. Gagawa na tayo ng sarsa. Okay mga ka-DJ. Okay na to. Tikman natin uli yung kamote. Malambot na, okay na. Okay, balikan ko kayo. Gawa na tayong sarsa. Ito lang gumawa ng sauce. Yan. Pinanakawala. Lagyan lang natin ng tubig. So, depende na. Tansyahin nyo lang kung gaano karaming sarsa. Yan. Pwede na yan. Tapos, toyo. Soy sauce. Tansyahin nyo na lang. Mas mahirap mag-adjust pag maalat. Di bali nang hindi masyado. Itsura pa lang. Eh. Medyo maputla pa. Dagdagan pa natin ng konting toyo.
Yan. Tapos, ito, asukal na pula, medyo damihan nyo. Dagdagan nyo. Ayan. Pag kinulang tayo, magdagdag na lang tayo ng wash na sugar. Pero pala ito, yan. Tapos yung apoy, huwag masyadong malakas para hindi masunog. Tapos, lagyan nyo ng pamintang durog, paminta konti, para may ano, konti. Ayan. Tapos, okay. Lagyan natin konting pampalasa. Tapos yung bawang, itong pinitpit na bawang, ayan, lagyan natin yan. Kailangan, yan, para medyo may babaw yung lasa ng bawang na sariwa. Hindi nyo naigigisa yan. Yan, yan, yan. Okay, ganyan lang. Tapos tikman natin kung okay yung alat at tamis. Ngayon, pwede tayo maglagay ng konting asin. Hindi pwedeng panay toyo eh. Oh, konting asin lang. Ayan, para nag-aagaw yung alat at tamis. Malapit na tayo mga ka-DJ. Ito yung isang version ng lumpiang sariwa. <laughs> Ito, gusto ko to eh. Ito yung lumpiang sariwa. Medyo alat. Dagdagan ko konting ano, asukal. Wala na tayong pula. Ito na lang wash. Medyo lumamang yung alat, dapat ano, balance lang sila. Halo-halo lang, yan. Tapos, ito yung ano natin, yung cornstarch yan, tinunaw ko sa tubig. So, tansyahin nyo na lang, yung tamang-tamang lapot lang. So, yan. Alalay lang pag ano. Yan, di ba bigla? Halo-halo lang yan. No, biglang ano agad, oh. No?
Kailangan ko ng apoy ng konti. Dagdag tayo konting tubig. Medyo baka napalapot ng gusto eh. Diba? <laughs> May sarsa ka na. Tikman natin. Okay, I think this is done. For plating na tayo mga ka-DJ. Mga ka-DJ, ito na yung ating pangalawang version, yung lumpiang sariwa. Ang pinaka the best kasi mahirap ano yan. Ang gawin nyo muna, kumuha ka dito. Yan. Yan. Tapos, lagyan mo ng sauce. Yan, ganyan. Nasa ng timpla. Tapos, bubudburan nyo na itong mani. Yan. Yan. Di ba? Tingnan nyo, oh. Okay, tikman natin mga ka-DJ itong ginawa natin. Itong yung may sauce. Okay, para po sa inyo. Parang kumain talaga ng lumpiang sariwa. Dagdagan natin naman eh. Masarap dito may kamote. Fresh na fresh. Ano pa kabot nga ng isang platito? May platito ba dyan? Kahit mangkok. Paano mo ako?
Wala na.
Pabal naman mo na akong mangkok dyan, oh, sa lababo yun. Oh. Tikman naman natin tong isa. Ayan. Tignan natin yung kanin mga ka-DJ. Okay, tikman naman natin tong ano, itong isang version. Ito may peanut butter, yung isa wala. Masarap din siya. Kaya nasa inyo na yan. Pero sa akin personal ito. Mas gusto ko itong may ano, yung nakabukod yung sarsa. Yun, sana po ay nagustuhan nyo itong episode nito, Lumpiang Sariwa, dalawang version ni DJ Master. I-try nyo na, murang-mura, masustansya, masarap. Ayan po. Okay? So, shout out sa lahat ng aking subscribers yan. 1,200 33 subscribers.
Ang lakas ng apoy.
Ayun, napalakas yung apoy mga ka-DJ. Sorry, napalakas yung apoy natin. Yun lang mga ka-DJ. So hanggang sa muli. Ito po si DJ Master nagsasabing laban lang. God bless you. Bye.